Ang huling pangyayari bago ang pagbabalik ni Hesus, Judas one fourteen fifteen, at si Enoch, ang ikapito mula kay Adan, ay nagpropesiya tungkol sa mga ito na nagpapahayag, "Narito, ang Panginoon ay darating na kasama ng sampung libo ng kanyang mga banal upang magsagawa ng kahatulan sa lahat at upang hatulan ang lahat ng masasama sa kanila tungkol sa lahat ng kanilang masasamang gawa na kanilang ginawa sa masasamang paraan laban sa kanya, at tungkol sa lahat ng masasamang salita na sinalita laban sa kanya." Sino ito na inilarawan na dumarating kasama ng lahat ng kanyang mga banal? Siya ay nahayag sa aklat ng Apokalipsis. Apokalipsis Kabanata one, taludtod una. Ang paghahayag ni Hesukristo na ibinigay ng Diyos sa kanya upang ipakita sa kanyang mga lingkod ang mga bagay na dapat mangyari sa lalong madaling panahon. Ang lahat ng kasulatan ay nagpahayag kay Hesukristo sa atin, ngunit walang aklat ang nagpahayag sa kanya ng kasinglinaw ng aklat ng Apokalipsis. Sa Apokalipsis, nais ng Panginoong Hesukristo na malaman ng kanyang simbahan kung sino siya. Dahil ang tanging daan patungo sa Ama ay sa pamamagitan niya. Kung pumasok ka sa ibang paraan, papasok ka na parang magnanakaw at tulisan. Ang Panginoong Hesukristo ay inihayag sa aklat ng Apokalipsis. Siya ay nahayag sa Apokalipsis one to eighteen. Ako ang nabubuhay, at noon ay namatay. At narito, ako'y nabubuhay magpakailanman. Amen. At nasa akin ang mga susi ng impyerno at ng kamatayan. Siya ang muling nabuhay na hari. Hindi na siya darating bilang isang sanggol. Wala na siya sa krus, wala na siya sa libingan. Ngunit siya ang buhay na may hawak ng mga susi ng kamatayan at Hades. Siya ay nahayag sa Apokalipsis nineteen eleven. At nakita kong nabuksan ang langit, at narito ang isang puting kabayo, at ang nakasakay sa kanya ay tinatawag na tapat at totoo, at sa katuwiran ay humahatol siya at nakikidigma. Siya ay nahayag sa Apokalipsis twenty-two thirteen. Ako ang Alpha at Omega, ang simula at ang wakas, ang una at ang huli. Ibig sabihin sa kanya, nagsimula ang lahat at sa kanya magtatapos ang lahat. Nangangahulugan ito na siya ay palaging umiiral sa kawalang hanggan na karaan. Nandito na siya magpakailanman bago pa nilikha ang anuman. Siya ay narito bago ang lupa, bago ang sansinukob, bago pa nilikha ang mga anghel. Ang Panginoong Hesus ay narito. At ang Panginoong Hesukristo na ito ang tinutukoy ni Enoch tungkol sa kanyang ikalawang pagparito.
Sa buong kasaysayan ng tao, ang mga simbolo at palatandaan ay naging saligan sa ating pag-unawa sa mundo sa ating paligid. Nagbibigay sila ng konteksto, pumukaw ng mga emosyon at naghahatid ng mas malalim na kahulugan. Sa Bibliya, ang kahalagahan ng mga palatandaan ay malalim at maraming aspeto. Ang mga ito ay hindi lamang mga tanda o indikasyon, ngunit malalim na nakaugat sa komunikasyon sa pagitan ng Diyos at ng kanyang mga tao. Binabanggit ng Bibliya ang mga tanda bilang mga paraan kung saan ipinakikita ng Diyos ang kanyang presensya, kapangyarihan at mga pangako. Ang mga ito ay mga banal na interbensyon na tinitiyak sa mga tao ang kanyang soberanya, biyaya at pag-ibig sa tipan. Ang makapangyarihan sa lahat ay hindi lamang gumamit ng mga salita upang makipag-usap. Gumamit siya ng nasasalat, nakikita at kadalasang mga mahimalang palatandaan upang bigyang diin ang kanyang mga mensahe at intensyon. Ang mga palatandaang ito ay nagsilbing mga paalala ng pagiging mapagkakatiwalaan ng Diyos at ang mahahalagang katotohanan ng pananampalataya. Kapansin-pansin, ang unang paglitaw ng isang tanda sa Bibliya ay matutunton pabalik sa aklat ng Genesis. Pagkatapos ng baha, naglagay ang Diyos ng bahaghari sa kalangitan na ipinahayag ito bilang tanda ng tipan sa pagitan niya at ng bawat buhay na nilalang. Isang walang hanggang pangako na ang mundo ay hindi na muling mawawasak sa pamamagitan ng tubig. Ito ay hindi lamang isang passive na simbolo. Ito ay isang makapangyarihang patotoo sa pangako ng Diyos sa sangkatauhan at sa lahat ng nilikha. At sa buong Bibliya, nakikita natin ang mga palatandaan na ipinamahagi sa buong banal na salita ng Diyos. Kapansin-pansin, ang magkakaugnay sa buong mga banal na kasulatan ay maraming palatandaan na nauugnay sa pagbabalik ni Hesus. Ang mga propetikong tandang ito, mula sa mga digmaan at alingawngaw ng mga digmaan hanggang sa paglitaw ng mga huwad na propeta, ay hindi nagsisilbing alarma kundi upang ihanda ang mga mananampalataya para sa nalalapit na pagtatapos ng banal na plano ng Diyos. Ngayon gusto kong i-highlight ang huling tanda na mangyayari bago bumalik si Hesus. Mateo, thirty-one. Kaagad pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na iyon, ang araw ay magdidilim at ang buwan ay hindi magbibigay ng liwanag nito at ang mga bituin ay mahuhulog mula sa langit at ang mga kapangyarihan ng langit ay mayayanig.
At pagkatapos ay lilitaw ang tanda ng Anak ng Tao sa langit. At kung magkagayoy magsisitaghoy ang lahat ng mga angkan sa lupa, at makikita nila ang Anak ng Tao na dumarating na nasa mga alapaap ng langit, na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. At susuguin niya ang kaniyang mga anghel na may malakas na tunog ng trumpeta, at titipunin nila ang kaniyang mga hinirang mula sa apat na hangin, mula sa isang dulo ng langit hanggang sa kabilang dulo. Ang isang mahiwagang parirala, ang tanda ng Anak ng Tao, na matatagpuan sa Mateo twenty-four thirty ay matagal nang pumukaw sa pag-uusyoso at pakikipag-ugnayan ng mga taong malalim na bumasa sa mga banal na kasulatan. Ang partikular na pariralang ito, na puno ng malalim na implikasyon tungkol sa mga huling panahon at sa ikalawang pagparito ni Kristo, ay naging isang mahalagang punto ng pag-aaral tungkol kay Jesus na nakabuo ng maraming interpretasyon at haka-haka. Ang konteksto kung saan ito lumilitaw ay nagpapahiwatig ng napakalaking kahalagahan nito. Bagamat may malinaw na mga hula at mga pangyayari bago ang ikalawang pagdating ni Kristo, ang eksaktong katangian at kahulugan ng tanda na ito ay nananatiling nababalot ng misteryo. Kaya ngayon, susuriin natin ang ilang mga pananaw sa kung ano ang maaaring maging tanda na ito. Ang huling tanda na mangyayari bago ang pagbabalik ni Jesus. Unang pananaw. Ang literal na pagpapakita ni Jesus, ang ilang iskolar ay may paninindigan na ang tanda na binanggit sa mga banal na kasulatan ay direktang tumuturo sa nakikita at malinaw na pagpapakita ni Hesukristo sa langit. Sa interpretasyong ito, si Jesus mismo ang naging tanda na nagpapakita ng kanyang sarili ng maringal sa kaluwalhatian para masaksihan ng lahat. Ang pananaw na ito ay nakaayon sa tuwirang pag-unawa sa talata na binibigyang diin na ang makalangit na paglitaw ni Jesus ay magiging katangi-tangi na walang sinuman ang makaligtaan nito, na minarkahan ang kanyang nalalapit na pagbabalik. Ang pananaw na ito ay nakasumpong ng suporta sa mga salita ng Apokalipsis one through seven na nagsasaad, narito siya'y dumarating na may mga alapaap at makikita siya ng bawat mata at maging ang mga tumusok sa kaniya at ang lahat ng mga lipi sa lupa ay magsisitaghoy dahil sa kaniya, magiging gayon. Amen. Ang banal na kasulatang ito ay nagpapatibay sa paniwala na ang ikalawang pagdating ni Jesus ay isang hindi mapag-aalinlangan ng pangyayari.
na makikita ng lahat. Ikalawang pananaw, isang krus sa langit. May mga haka-haka sa ilang mga iskolar na ang tanda sa mga sanggunian sa Bibliya ay maaaring kinakatawan ng isang makinang na krus na nagpapakita sa kalangitan na nakahawig sa pangitain ng Romanong emperador na si Constantine, kung saan di umano'y nasaksihan niya ang isang krus sa kalangitan. Ang mga iskolar na ito ay naniniwala na ang tanda ng anak ng tao ay maaaring magkaroon ng katulad na anyo. Ang krus, na masasabing isang sentral na simbolo sa Kristiyanismo, ay naglalaman ng sakripisyo ni Hesus para sa buong sangkatauhan. Kung ito ay lilitaw sa kalangitan, ito ay walang alinlangan na magsisilbing isang makapangyarihan at makikilalang tanda na tumatatak ng malalim sa mga mananampalataya sa buong mundo. Ikatlong pananaw, isang pagkagambala sa kosmiko. Ang ilang mga teologo ay nagmungkahi na ang tanda ay maaaring likas na maiugnay sa mga kapansin-pansin na kaguluhan sa kosmiko na detalyado sa nakaraang talata. Sa partikular, ang pagdidilim ng araw, ang kabiguan ng buwan sa pagsikat ng liwanag nito, at ang mga bituin na bumabagsak mula sa langit. Ang naunang talata ay nagbabasa ng mga sumusunod, Mateo twenty-one twenty-nine. Kaagad, pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na iyon, ang araw ay magdidilim, at ang buwan ay hindi magliliwanag, at ang mga bituin ay mangalalaglag mula sa langit, at ang mga kapangyarihan sa langit ay mayayanig. Ang talata ay nagpinta ng isang matingkad na larawan ng isang malalim na kaguluhan sa gitna ng mga katawang celestial. Gumaganap sa loob ng kontekstong ito, ang interpretasyon ay ang mga pangyayaring pang-astronomiya na ito ay hindi lamang mga pasimula, ngunit likas na konektado sa kung hindi nagpapahiwatig ng ang tanda ng anak ng tao. Ang pagbibigay diin sa gayong mga engrandeng pangyayari sa kosmiko ay nagpapahiwatig na ang mga ito ay hindi lamang mga indikasyon, ngunit potensyal na mahalagang bahagi ng hinulaang tanda. Ikaapat na pananaw, isang simbolikong representasyon ng autoridad ni Hesus. Ang ilang mga iskolar ay binibigyang kahulugan ang tanda ng mas metaporikal, hindi kinakailangan bilang isang nakikita o nakikitang kaganapan sa langit, ngunit bilang isang simbolikong tagapagpahiwatig ng darating na pamamahala at autoridad ng kaharian ni Hesus. Sa interpretasyong ito, ang tanda ay nakatayo bilang isang malalim na sagisag ng pagbabago ng paradigma mula sa paghahari ng mga makalupang entidad tungo sa banal na pamamahala ni Kristo.
Sa halip na literal na celestial phenomena, nakikita ng mga iskolar na ito ang inilarawang mga kaganapan sa katapusan ng panahon bilang mga alegorikal na pagpapahayag na kumukuha ng mas malalalim na espiritual na katotohanan tungkol sa napipintong celestial na kaayusan at ang malalalim na pagbabagong idinudulot nito. Ikalimang pananaw, isang kombinasyon ng mga signal sa paggalugad sa misteryosong tanda ng anak ng tao gaya ng inilarawan sa banal na kasulatan. Ang ilan ay may teorya na maaaring hindi ito mahayag bilang isang nag-iisa na kabukod na tanda. Sa halip, ipinalalagay nila na ang propetikong tagapagpahiwatig na ito ay maaaring isang pinagsama-samang ilang mga tanda na nagsasama ng mga kaguluhan sa kosmiko sa iba pang mga katuparan na itinalaga ng Diyos. Ang Mateo twenty-four ay masalimuot na nagsasaad ng ilan sa mga tagapagpahiwatig ng katapusan ng panahon na nagpinta ng isang larawan ng isang crescendo ng mga eschatological na kaganapan. Ang ganitong pag-unawa ay lubos na umaasa sa isang holistic na pagsusuri ng Mateo twenty-four na binibigyang diin ang maraming mga palatandaan na ipinakita doon. Mula sa pananaw na ito, iminumungkahi na ang sama-samang paglitaw at pagsasama-sama ng lahat ng makahulang mga pangyayari sa kanilang kabuuan ay bumubuo ng tunay na tanda ng anak ng tao. Ang interpretasyong ito ay umaayon sa paniwala na ang pagbabalik ni Kristo ay ihahayag hindi lamang sa pamamagitan ng iisang paghahayag sa langit, kundi sa pamamagitan ng masalimuot na tapiserya ng mga banal na tanda. Bawat isa ay may malalim na kahalagahan at sama-samang tumuturo sa pagdating ng Mesiyas. Pang-anim na pananaw, ang Shekinah Glory. Ang tanda ng anak ng tao ay naging sentro ng teolohikong pagmumuni-muni sa loob ng maraming panahon. At ang isang pananaw ay nag-uugnay nito sa maningning na kaluwalhatian ng Diyos na kadalasang tinutukoy bilang ang kaluwalhatian ng Shekinah. Ang terminong Shekinah ay nag-ugat sa Hebreo na isinasalin bilang tirahan o pamayanan na nagpapahiwatig ng banal na presensya o tirahan ng Diyos sa lupa. Sa kasaysayan, ang lumang tipan ay mayaman sa mga pagkakataon kung saan ang presensya ng Diyos ay nagpapakita bilang isang makinang naulap ng kaluwalhatian. Ang nagniningning na pagpapakitang ito ay nagsilbing hindi mapag-aalinlanganang tanda ng banal na kasama ng mahahalagang sandali sa kasaysayan ng Israel tulad ng pag-alis at pagtatalaga ng templo.
Bilang pagkakatulad sa sinaunang mga ulat na ito, ang ilang teologo ay nagmumungkahi na sa panahon ng pinakahihintay na pagbabalik ni Hesus, ang banal na presensyang ito ay muling magpapakita ng sarili, ngunit sa isang mas kamanghamanghang paraan. Ito ay hindi lamang isang pagbabalik, ngunit isang banal na paghahayag na nailalarawan sa pamamagitan ng isang napakalaki na nagliliwanag na pagpapakita. Ang pagpapakitang ito, naniniwala sila, ay maaring maging tanda na tinutukoy, isang makalangit na pahayag ng pagdating ng Mesyas, na naliligo sa hindi mapag-aalinlangan ng kaluwalhatian ng Shekinah, na nagpapatotoo sa mundo ng kanyang soberanya at banal na kalikasan. Sa anim na pananaw na tinalakay ko, alin ang sinasang-ayunan mo?